Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya Val Santos Matubang.
Subscribe nyo po. Bella Ayop. Yeah.
Ayan, salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, marami pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, uh, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa, isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Uh, pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Uh, hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingap Rab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang uh, YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Ayan, hello, hello po. Magandang gabi po sa ating lahat. Ito po tayo mga kalingap. Ayan, papunta po tayo sa uh, Pito, Malalag, Davao del Sur. Ayan, meron po tayong krusada na ating pupuntahan at ating mat makita mamaya po kung ano kadami ang mga tao na. Magandang gabi po sa ating lahat. Andito po tayo ngayon sa Krusada dito sa Pito, Malalag, Davao del Sur. Nakikita nyo naman po kung gaano po kalayo ang ating nilalakbay para makarating po tayo dito sa venue ng ating krusada. Marami pong tao ang nandito, marami ang taong gustong makinig sa salita ng Diyos. Kaya sa aking vlog na ito ay aking ipaabot sa inyo ang taos-pusong pasasalamat sa ating mga kababayan na andito nakikinig sa salita ng Diyos.
Tayo po ay nagcha-charity, nagbibigay po ng ayuda sa ating kapwa. Ngayon po ay ayuda din ang ating binibigay sa gabing ito, ayuda sa ating kaluluwa.
Ang awit, kung atong ipamalandong.
Ang salita ng Diyos po ay kailangan din po natin sa ating pang-araw-araw na buhay. Hindi lang po pagkain, hindi lang po material na mga uh, kailangan natin, material things o pera. Kailangan din po natin ang spiritual na mensahe. So, sa lahat po na nandyan, sana po ay ating idalangin, ating ipagdasal na marami po ang makatanggap ng mensahe sa ating Panginoon.
Ayan, ito po ang daan. Papauwi na po kami ngayon. At ayan, parang roller coaster po ang daan dito. Ito po yung pauwi na po kami ng Malalag. Ito po ay party po ng Pito, Malalag, Davao del Sur. Ito po mga kalingap, mga katim Rochelle, mga katim Malasakit. Ito po, pauwi na po tayo sa bahay. At nakikita po natin kanina sa aking video po ay maulan. Kahit na maulan, tayo po ay porsiging o porsigidong pumunta po sa ating venue sa Krusada. Yan, mahaba-haba din po ang biyahe natin papauwi at napakadilim na po kasi ano na, uh, almost eight o'clock na po ng gabi. Kaya salamat po sa lahat. Sana po lahat po ng ating mga videos tayo po ay mag-share, mag-like at syempre po mag-subscribe po. At hindi po natin kakalimutan mag-subscribe kay Kuya Val Santos Matubang, kay Kalingaprab, kay Ate Edna, at saka kay Roel of Malalag at kay Ruel C. Lipat. Ayan. At syempre po, Bella Ayop, mga kalingap, mga katim Rochelle at mga katim Malasakit. Ayan, paki-like, paki-share po at paki-subscribe po ng ating YouTube channel.